Hi guys. Hi guys. So ngayon nandito si ano, si Bruno. May kausap si Bruno. Ay, kausap si Bruno. Kausap. Chicks.
Oh, hanapin mo na, kakantahan mo na ako.
Ganda. Ganda kausap ni Bruno. Bruno.
Hello guys, I'm nakilala lang natin yan sa Facebook.
Ganda.
Oh. Nahanap mo na, be?
Meron na po.
Nahanap mo na?
Po ah.
Yun oh.
Yun, oh.
Suot mo yung salamin. Suot mo yung salamin. Tol, suot mo yung salamin. Bruno. Ay, pusya, patay tayo dyan. Patay tayo. Ah, ang ganda.
Nahanap mo na ba? Nahanap mo?
Song na mababang ano.
Anong name niya? Yun, oh.
Guys, magandang maganda po ang boses niyan, guys. Kakantahan niya po ako.
Yun, oh. Suot mo yung salamin.
Yo.
Yun, oh. Ay, puta, patay. Sino, ang pangalan niyan? Si Pearl?
Pearl.
Pearl pala.
Pearl ng buhay ko yan.
Hi, Pearl. Hi, Pearl.
Saan ka mag-video? Ang tawad mo.
Pearl. Saan wala si Pearl? Ayan. So, napakiramdam mo na may shota ka na?
Oo, I'm, oh, shota ko na siya.
Shota mo na yan? <laughs>
Isang linggo na kami, shota ko agad.
Shota.
Magkikita nga kami.
Shota niyo na, ah.
Oo, magkikita kami sa, oo.
Kahapon niya lang nakilala pero isang one, one week na kayo.
Oh, one week na kami.
Ayun, kumakanta. Kinakantahan siya.
Ang sweet niya kasi yan, sweet. Ang gusto ko sa kanya,
Ba't walang boses? Hindi marinig. Ganda niya, oh. Ganda ng shota niya, ano. Ni Bruno. Akalain mo ba yan, guys? Si Bruno nagka-shota ng ganyan kaganda, oh. Tino mo naman, oh.
ito mo may tsura.
Tino mo naman, oh. May tsura din naman si Bruno, eh. Ayan, oh. Sunglass pa yan, oh. Ay, pusiya, ay napatay. Patay tayo. Ayun, oh, usap sila, oh. Ayun. Usap sila.
Ang ganda naman ng boses mo, be.
Ayan si Pearl, ah. Hi, Pearl! Hi, Pearl! Sino gwapo sa amin? <laughs> Pearl, sino gwapo sa amin?
Okay lang, kahit ako'y pangit. Okay lang.
Hi, Pearl!
Hindi nagpapakita.
Si Bruno. Subscribe kayo.
Mag-subscribe kayo at mm, makikita nyo pa yung video namin ni Pearl.
Ah, yun naliligawan si Pearl, ah.
Yan.
Ah. Yun, oh. Long distance yan, long distance.
Mm.
Dapat ma-meet mo yan. Pakita mo sa mga subscriber natin.
Oo. Sa isang buwan, magkikita kami niyan.
Eh, kikita niyo yan, oh.
Oo.
Taga Pangasinan yan, si Pearl.
Pangasinan.
Guys, taga Pangasinan si Pearl.
Oh, nandito, oh, nandito ako sa Maynila ngayon.
Si Bruno naman, sa Maynila si Bruno. No? Sa kayo sa Maynila?
Oo, oo. Sa Sampaloc, Manila, sa Pinoval, oo.
Sampaloc, Manila, oh. Si Pearl sa Pangasinan.
Pangasinan.
Sa Bolinao sila, no?
Ah.
Yan, imimit ni Tanggol yan, ni, ni Bruno.
Sa isang buwan, oo.
Sa next month, no?
Abangan nyo guys.
Abangan niyo. Oh, yan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, kabak, kabaak lang pinapakita ni Pearl.
Ba't hindi?
Kabaak lang pinapakita ni Pearl. Ayan, oh. Ayan, oh, ay, ay, patay na. Patay tayo, may lawin. May nasilip na lawin.
Mulawin.
<laughs> May nasilip na lawin, patay tayo. Medyo, medyo alanganin tayo dyan.
Mulawin.
Ay, may nasilip na lawin. <laughs> May nasilip, may nasilip na lawin.
Ang, ga- ang ganda naman ng boses mo.
Yan, patay, may lawin. Baka maagaw yung ano mo. Patay, ingatan mo yan. <laughs> Ingatan mo yan.